Hi po. Nandito ako namamalansya sa meadow room. Alam niyo po ba na may mga ganitong damit, yung mga long sleeve ng ating mga amo, ang ating mga asawa. <laughs> Yung mga sleeve, long sleeve o white yung long sleeve, wala akong asawa, kaya <laughs> alam niyo po ba na wag niyo pong gamitin, wag po kayong maggamit ng Downy pag ganito. Kasi pag naggamit po kayo ng Downy ay masisira po yung pagka, ano po, yung mahirap pong plantsahin. Sabihin ko sa inyo, lalo na po yung white na long sleeve, nako, mahihirapan po kayong magplantsa. Ito kahit na hindi nyo na plantsahin, okay na okay. Basta wag po kayong gagamit ng Downy kasi wala. Mag-ano lang, magso-soft siya. Kaya yan, dito ko natutunan sa aking among ito. Kasi noon, hirap na hirap akong mamalansya. Hirap na hirap akong mamalansya noon dahil wala naman nagturo sa akin na hindi ako gagamit ng Downy. So, ginagamit ko yung Downy, yung ano, sa damit ng amo ko. At nahihirapan talaga akong mamalansya, lalo na po yung white. Ay, nako. Kaya ngayon, tinuruan ako ng amo kong lalaki dito na wag daw gumamit ng Downy ta masisira daw yung damit niya. At maganda rin at hindi po siya, ano, mahirap po kasing plantsahin pag dinowny mo pa lang. At pag walang Downy, ayan, madali lang. Kahit hindi mo na pinalansya, talagang makikita mo na hindi kusot ang long sleeve ni amo. Ayan, kumusta po kayong lahat? Have a good afternoon. Dapat mag-ano ako, no? Dapat mag-live ako. Dapat magla-live ako, no? Ala, marami pong salamat. God bless po.